Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 5 ng Hunyo 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:10 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa resolusyon na nanggaling kay Bato de la Rosa. Ang title ko po ngayon ay Resolusyon para ibasura ang SARA impeachment inako ni Bato de la Rosa. Sabi niya, sa opisina niya galing o sa mga staff niya galing. Yan po ano, inamin na niya. Ay katulad ng sinabi ko kahapon, ay kailangan kasi ni Sara Duterte ang hindi abogado na senador para magtanga-tangahan. Yan po ano, katulad ng ginawa ni Manny Pacquiao nung tinanggal nila si De Lima as chairman of the Blue Ribbon Committee. Ginamit nila si Pacquiao kasi nga hindi abogado. Oh, ay ito naman si Bato de la Rosa ay nakapag-aral naman ito. Ay pero ay ganun nga, ipapakita niya na hindi niya alam yan. Opo. <laughs> Didiretsahin ko na po ano. Walang kapangyarihan ang sino mang senador o ang senador na ibasura ang impeachment. Wala po. Kung hindi, ang gagawin nila, tatalima sila sa konstitusyon. Mandato po ng konstitusyon yan na immediately o forthwith ay ikukumbin nila ang sarili nila as quasi-judicial body. Legislative sila, pero mas magpa-function sila na semi-judicial body para litisin yan. Ngayon ay ito naman si Tol Tolentino ay isa rin ito na nagtatanga-tangahan. Opo. Saan kanya makikita, sabi, saan makikita na Makapag-crossover. Hinahanap niya yung crossover eh. From 19 to 20 Congress. Hinahanap niya saan daw yung provision, saan yung word, letra por letra, na pwedeng mag-crossover. Ay, nagtatanga-tangahan din niyang ganyan. Kung isusulat po natin lahat ng mga word na gusto nyo mangyari, kung isusulat po natin lahat yan, ay wala pong katapusan yan kasi lahat ng tao gusto hanapin yung ganong salita eh. Hindi ba? Oh. At yan nga ang napag-aralan ko sa Biblia. Sa pag-aaral ko po ng Biblia, ay hindi naman isusulat talaga lahat yan eh. Pero kung basahin mo ang Biblia, naandun na ang meaning niyan. Kaya nga lang, hindi pwedeng isulat kasi nga ay walang katapusan po yan. Kasi kahit masulat ngayon, mayroon na naman silang hahanapin later on. Oh. Hindi ba? <laughs> Ganun po yan. Wala pong katapusan ang kalukuhan ng tao. Ang kasakiman ng tao, walang katapusan po yan. Kaya hahanapin talaga nila. Ang sabi ni Paul Tolentino, na isang abogado, bagamat isang abogado, ay sabi niya, saan dyan kanya ang salita na pwedeng mag-crossover? Saan dyan sa konstitusyon, sabi niya eh. At yun siguro ang sinusundan ni Bato de la Rosa. Oh, ay ang tanong ko po ay natatanggal ba yung sahod nila ng isang buwan o dalawang buwan para sabihin nila na hindi mag-crossover? Ay tuloy po naman ang kwan eh, pasahod eh. Tuloy po ang gastos ng Senado. Oh, tuloy ang bayad sa kuryente, hindi ba? <laughs> Ganun lang po yan. Sa ilaw, sa kwan, sa tubig. Oh. Ay, yun nga, pilosopo nga ang tao eh. Hahanapin yung salita na gusto nilang mabasa. Oh, letra por letra. Oh, parang ganito lang po yan eh. Saan daw ang salita na sinabi ni Jesus Christ na siya ay Diyos? Oh. Ay wala nga namang ganon. Kasi nga Diyos siya eh. Oh. Iba po ang tao, iba ang Diyos. Iba ang salita ng tao, iba ang salita ng Diyos. Kung sa tao, pwede niyang sabihin na Kahit na hindi niya bahay yan o bahay ng magulang niya na namana niya, sasabihin niya, bahay ko yan. Pwede yun sa tao eh. Pero sa Diyos hindi po eh. Hindi po pwede ang may kaunting kayabangan. Opo. Kaunting kayabangan sa Diyos, hindi pwede. Kung ano talaga yung proper word, yun ang sasabihin ng Diyos. Opo. Ganun po yan. At bakit hahanapin natin na ganun, na ako ang Diyos? <laughs> Hindi ba nasasabihin ni Jesus Christ yun? Hindi po. Hindi niya sasabihin yun. Kasi alam niya na isinugo lang siya. Oh. Isinugo lang siya eh. Siya ang anak ng Diyos. Bugtong na anak ng Diyos. Pero isinugo lang siya. Oh. Kaya hindi, kailanman, hindi niya sasabihin na ako ang Diyos. Pero alam niya, nanggaling siya sa Diyos o may katangian sa Diyos o lahat ng qualities ng Diyos nasa Kanya. Pero kailanman hindi niya sasabihin na ako ang Diyos kasi nga kayabangan po yun eh. Yun nga ang sinabi ko eh, kung may bahay dyan na namana mo sa magulang mo, pwede mong sabihin sa akin yan. Oh. Pero hindi naman totoo yun. Lalo na kung dalawa kayong magkapatid o tatlo kayo. O, hindi ba? Pero pwedeng sabihin talaga, akin yan. Oh. Ngayon, ito naman si Paul Tolentino, hinahanap yung word for word na pwedeng mag-crossover. At yan siguro ang nakita ni Bato de la Rosa. Kaya humanga daw eh, si Bato de la Rosa eh. Napahanga siya, na-inspire siya kay Paul Tolentino, kay Tol Tolentino. Ay, pinakinggan ko naman yung paliwanag ni Tol Tolentino eh, wala akong maintindihan eh. Kasi nga, puro pilosopo. Walang meaning. Ngayon, kung kwan ay kasi nga, abogado yan, ay madali kayong madala. Pero kung pag-aralan nyo yung sinasabi niya, parang bumubula lang yung bunganga niya eh. Opo, wala pong ibig sabihin. Ngayon ay, ako ay hindi na nagtataka dyan sa ganyan. Opo, ini-expect ko na po yan. Opo. Ang masama, nakasulat po kasi sa Biblia, ang masama ay magpapakasama. Ang mabuti ay magpapakabuti. O ang mabuti ay magpapakabait. Ayan po.
Nakasulat ba yan? Opo, nakasulat po yan doon sa Daniel at makikita natin dito at saka dito sa 2 Timoteo chapter 3 verse 13. Ang masama po ay magpapakasama. Kaya hindi na ako nagtataka dyan sa ganyan. Lulukuhin talaga nila ang mga tao. Opo. Ay nakakasama po ng damdamin. Pero ako, hindi na ako nadadala sa ganyan. Kasi alam ko may Diyos. Alam po ng Diyos yan na niluloko lang nila ang sarili nila. Niluloko nila ang mga tao. O kaya, nadideceive din sila ng dyablo. Nadideceive po sila. At yan ang tatalakayin ko ngayon, ano? Nadideceive kasi sila eh. Ano po ang sinasabi ng dyablo? Sige, magpayaman ka, hindi ba? Sige, magpayaman ka at para makapangyarihan ka. Pero nalilimutan nila ang kapangyarihan po ay nanggagaling sa Diyos. O only God is sovereign. Power and authority belongs to God. At ibinibigay lang niyan sa mga tao na pwede niyang pagbigyan o gusto niyang pagbigyan. Ganun lang po yan. O. God set up kings and remove kings and kingdoms. Pati nga kingdom eh, nawawasak po yan eh, o gobyerno po eh. O, humihina, nawawala, maaring sinalakay ng mga kalaban, maaring nagkaroon ng plago, maaari din na mga diseases, hindi ba? Mga sakit, hindi ba? Naubos yung mga tao. Ganun po yan eh. Oh. At nakarecord po yan doon sa Pharaoh of Egypt nung dinali sila ng 10 plago, hindi ba? Oh. Pero bago po ako magtuloy-tuloy, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? At salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano? Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticue, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tiptip Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ano, ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonil, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na ano, ay bagamat nakakainis ano o nakakadismaya, opo, o nakakagalit itong mga pinaggagawa ng ilang senador. Opo, talagang lantaran na po eh, o harap-harapan na niloloko po nila ang taong <laughs> bayan eh. Opo, niloloko po nila eh. Pero ay hindi po ako nagtataka o hindi ako ang ibig kong sabihin, huwag po tayong mawalan ng pag-asa kasi may Diyos tayo eh. Opo, at ito po ang babasahin ko ano, 2 Timothy Chapter 3 verse 13, while evil doers and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. Nadideceive din kasi sila yan eh, ng pera. Yung kinang ng salapi o ng ginto. Nadideceive sila eh. Akala nila kung marami sila niyan, makapangyarihan sila. Hindi po. Kaya pong tanggalin yan ng Panginoon. Anytime yung kapangyarihan sa inyo. Ayan po ano, evildoers at saka mga impostor. O ayan, nagpapanggap sila kunyari na kwan eh, na ito ang tama eh. O parang hindi nila alam, pero alam nila yan na niluluko lang nila ang bayan. Ngayon ay bakit nila ginagawa yan? Mga bayad po yan. Opo. O nakakuha ng pabor, o maraming kapritso, o baka nga sila pang nakinabang dyan eh, dyan sa intelligence fund ni Sara eh. Baka kasama sila dyan sa tumatanggap eh. O. Kaya ganyan. Hindi na ako nagtataka, pero ang suma total niyan, nakikinabang sila o bayaran sila. Yan po ano. Ngayon, sa Daniel 12:10, many will be purified, made spotless and refined, but the wicked will continue to be wicked. None of the wicked will understand, but those who are wise will understand. Ayan po ang sinabi ni Daniel. At hula po ito ha, sa wakas ng panahon ay palapit na tayo ng palapit sa wakas ng panahon. Ay, ayan po ano, basahin ko lang ulit ano, many will be purified, made spotless and refined, but the wicked will continue to be wicked. None of the wicked will understand, but those who are wise will understand. Ayan nga. Hindi ba? Kaya ganyan, kahit na lalabagin na nila ang konstitusyon, unconstitutional po yan eh. Yang ikwan nila, ibabasura nila ang impeachment trial. Wala po sa kapangyarihan nila yan. Ang kapangyarihan lang nila ay mag-convict o mag-acquit. Yan lang po. Hindi natin sila pwedeng questionin dyan. Pero pwede rin kung wala namang paliwanag, <laughs> hindi ba? Kung hindi nila maipaliwanag ay problema nila yan.
At mayroon na po tayong record na hindi pwede yan. Yung nangyari sa impeachment trial ni Erap. Nung sinabi ni Kit Tatad na let us divide the house, ay wala naman sa kapangyarihan ng kwan yan ng Senado kung i-open ba yung second envelope o hindi. Ang gusto ng tao, bulatlatin yan. Doon nagalit ang mga tao. Oh, dahil nga ay siyempre ay mga senador po yan eh, kung saan ang ganansya nila, doon sila eh. Oh. Nagalit ang mga tao. Ay oo nga naman, ay bakit ito open is and not to open, hindi nila function yan. Oh. Ay ito naman ay mas makuwan po ito. Mas malalim, mas malala po ito. Ibabasura nila ang impeachment trial. Oh. Ay di ba gagalit ang mga tao <laughs> dyan, hindi ba? Ang gusto ng mga tao, makita yung katotohanan. Lalo na doon sa bangko na 2016 pa, binanggit na ni Trillanes na may doon sa bangko ni Sara Duterte at saka ni Presidente Duterte ay may nagdideposito ng mga drug lord na 50 million ganyan, 50 million, 50 million. Oh. Ay yun ang gustong makita ng mga tao ngayon. Yung record na yan. Oh. Isa lang po yan ha. Oh. Ay marami yan. Tapos papatayin nila. At di magagalit ang tao dyan. Oh. Lahat po tayo nanggaling sa Diyos. Ang Diyos po ay katotohanan. Kaya hindi ba kayo nagtataka? May mga tao na namamatay dahil sa paghahanap ng katotohanan. Kasi nga ay galing tayo sa Diyos eh. Kahit patayin mo yan, kung totoo ang sinasabi niya, hindi matatakot yan. Ganon po yan. Patuloy at patuloy na maghahanap ang tao ng katotohanan. Yan po ang napag-alaman ko sa pag-aaral ng Biblia. At yung nagsasabi ng katotohanan, hindi po natatakot mamatay yan. Opo, kasi nga sa pag-aaral ko din ng Biblia, pupunta ka ng heaven. Ang unang pupunta po ng heaven, kung sino yung namatay ng dahil kay Kristo. Ay kung namatay ka dahil sa katotohanan, ay di po pupunta ka ng langit. Kasi nga, I am the way, the truth, hindi ba? And the life. Truth po si Kristo eh. Sabi niya, oh. Kaya yun ang reason ko bakit hindi natatakot ang isang tao mag-testify kung totoo yung sasabihin niya.
Oh. Pero kung ganyan, na gumagawa sila ng kasalanan, hindi ba? Ayaw nilang humarap sa liwanag. Ayaw po talaga nila. Papatayin nilang impeachment. Kasi nga, nakasulat din po yan sa Biblia eh. Yung mga evildoers, they do not want to come to light because they are afraid their evil works will be exposed. Yan po nakasulat sa Biblia eh. Hanggang maari, ayaw nilang haharap sa liwanag. Ayan po. Proverbs 24 verse 19 hanggang 21. Do not fret because of evildoers, nor be envious of the wicked, for there will be no prospect for the evil man. The lamp of the wicked will be put out. Fear the Lord and the King, my son, and do not join with rebellious officials. New International Version po ito. Kinuha ko ito para madaling maintindihan. Ayan po ano, basahin ko lang ulit ano, do not fret because of evildoers, nor be envious of the wicked, for there will be no prospect for the evil man. The lamp of the wicked will be put out. Fear the Lord and the King, my son, and do not join with rebellious officials. Rebellious po yan itong ganito eh. Sa Biblia po, ang definition po ng rebellion o ng rebellious, they rebel against God or they rebel against the law of God. Doon sila nagre-rebelde sa batas ng Diyos. Doon sila yan. At ganito rin ang nangyayari dito. Nagre-rebelde sila sa konstitusyon. Kasi ayaw nilang sundin eh. O, mga rebellious leader po yan. Kung titingnan natin ang totoong rebellion. Opo. <laughs> Hindi nila siguro alam yan ano. Ang sabi po ng Diyos, they rebel against me. Oh, ayaw ngang sumunod eh. Hindi ba? At hindi lang yan. Ay pati nga si Duterte, tinawag ang Diyos na God is stupid. Tapos sila ito, susuportahan nila yung ganyan, adi kasama sila dyan, hindi ba? Kasama po sila dyan. At sasamantalahin ko na po ito, ano?
Nananalangin po ako na parusahan sila ng Diyos. Opo, dyan sa ginagawa nila, nananalangin po ako. Hindi po masama yan. Oh, kasi itong susunod na verse ko, iyan po ang verse na memoryado ko eh. Cast all your cares upon Him. Hindi ba? Lalo na ganyan na parang hawak na nila lahat eh. Hindi ba? Ay kawawa po ang tao dyan. Kung i-dismiss lang nila yan. Kasi ang gusto ng tao ay panagutin si Sara. Ay dahil marami sila o dahil kakaunti lang yung babayaran dyan eh. 12 lang ang babayaran dyan o 13 eh. Panalo na sila eh. I-dismiss nila yan eh. Oh. Babayaran nila yan, 13 kasi ay kung majority. Pero ay ang gagawin naman natin, manalangin po tayo sa Diyos ng parusahan sila. Hindi po masama yan. Lalo na kung nakikita natin na hindi naman hahawakan ng Supreme Court yan eh. Ang sasabihan ng Supreme Court yan ay wala akong pakialam dyan. Oh, political issue yan, ay bahala kayo dyan. Oh, o kaya, didesisyon na dyan, tapos na ang term ni Sara. Moot and academic. Ganun po yan. Kaya, saan po tayo pupunta? Ay sa Diyos po. Isangguni natin po sa Diyos yan. Oh. 1 Peter 5 verse 7 hanggang 8. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Be alert and of sober mind. Your enemy, like the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Ayan po. Parang umaatungal na mga leon yan. Opo. <laughs> Yan sila yan. Parang umaatungal na leon na humahanap ng masisila o makakain. Ayan po. Kaya pinag-iingat po ni Pedro yung mga mananampalataya. Pero ang sinabi niya dito ay cast all your cares on Him. Sa Panginoon po. Kaya hindi po masama eh. Because He cares for you. Kaya niyang ayusin yan. Huwag po tayong mawalan ng pananampalataya o paniniwala. Opo. Saglit lang yan kung Diyos ang gagalaw dyan. O. Pero nga, ang sinasabi ko, nakakadismaya talaga. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at 30 minutes ay nililimit ko lang po ang kuwan ko dito eh. Kasi mahalaga po ang mga oras nyo, alam ko yan, ano. At kung nagustuhan nyo po ito ay i-share nyo sa mga kaibigan nyo. <laughs> Hindi ba? I-share nyo at nananalangin po ako sa Panginoon na sana sa ating pakikinig ay may nakukuha po tayong wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.